Bing Reyes po, inyong lingkod at kaibigan. Reaction Blogging. Hanggang saan ba kaya mo? Hanggang saan ba kaya natin? Anong kaya natin? Kaya natin yung sakripisyo. Pag may mahal ka, ano yun? Jar-jar ka agad? Hindi yo. Pag may mahal ka, ang sinasabi mo, sinasakop mo yung pagkatao niya. Hindi yung sinasakop niya pagkatao mo. Ano ka, parasite? Hindi yo. Sinasakop natin ang pagkatao niya. We will provide also for the other person. We will take into consideration the needs of the other person. We will take into consideration the world that the other person lives. Kaya ang tanong, kung sinasabi natin may mahal tayo, hanggang saan ang kaya natin? Hanggang saan ang kaya natin isakripisyo sa ating sarili para mabigyang puwang ang sa kanyang buhay? Kaya mo bang magtiis, tiisin to para lang sa kanya? Kaya mo bang wag na gawin to para lang sa kanya? Yun po ang pinakabuod ng social life. Lalo na ng love life. Love life is considering the life of the other person. Hindi yung jer-jer lang, hindi yung nasasarapan ka lang. Sandali lang yun eh, fifteen minutes lang. <laughs> fifteen minutes lang yun eh, di ba? Kaya, ang tanong, may mahal ka? Hanggang saan kaya mo? Hanggang saan kaya mo isakripisyo sa sarili mo? Yung sagot natin dyan will be the proof, will be the barometer kung dapat bang tanggapin ang ating pagmamahal. Hanggang dito lang po. Maraming salamat. God bless us all.